Yon, good morning mga kapagaw. Ayan, so for today's video mga kapagaw, eh update ko itong mga alaga ko kasi medyo matagal-tagal na hindi ko sila naipapakita. Kaya ngayon mga kapagaw, eh papakita ko. Ayan, kasi marami nagre-request na kailan daw ako mag-upload. So ngayon mga kapagaw, so mag-upload na ako at papakita ko yung mga alaga ko. Ayan. So dito mga kapagaw, eh tinanggal ko na yung nakatakip dito. So maliwanag na mga kapagaw. Ayan. So ito na yung mga alaga ko. So ayan na sila mga kapagaw. Ayan. Tapos ito, kalatiris natin. Tawag namin dito ay mansanita. Ayan. Pag Ilocano, mansanita. Ayan. So dito mga kapagaw, tinanggal ko na yung nakatakip dito para nakikita ko na yung mga alaga ko doon. Ayan. So mamaya pupunta tayo doon. Ayan. So dito muna, ang kulit ni Bronson. Ayan. So dito mga kapagaw, ito yung mga crossbreed natin. Ayan. So bata pa lang sila, hindi pa sila nagmamatured mga kapagaw. So pero yung dalawa, medyo nagkaka-matured na sila. Ayan. So ipapakita ko sa kanila mga kapagaw. At sasabihin ko kung anong klase sila. Ayan. So ito mga kapagaw, ito yung barog or English niya eh red colored dove yung andun sa taas. Tapos ito naman binata na ringneck dove na crossbreed yan na barog tapos ringneck dove. Ang tatay nila at nanay nila eto mga kapagaw. So eto, ayan o. Ayan yung barog. Ayan o, barog yan. Tapos ringneck dove. Ayan. Yan yung mag-asawa na crossbreed mga kapagaw. At yun ang tatay nila at eto yung anak nila. Ayan. So pinag-crossbreed ko yan mga kapagaw. No, pero di ko alam kung lalaki ito or babae. So yung barog natin, yung red colored dove, eh lalaki yun mga kapagaw kasi nagkakakulay pula na. Ayan. So nagkakakulay pula na siya. Ayan. Tapos dito naman, itong dalawang red colored dove, ito yung pinakamatagal na sa akin na alaga ko. Ayan. Ayan, no. So ito yung barog na breeder ko mga kapagaw. So may itlog na naman sila na dalawa. Ayan. May itlog na silang dalawa. Ayan. So dito naman <clears throat> spotted dove. Ayan. Spotted dove yan. Tapos ito naman isang barog. Ayan. So crossbreed ko yan mga kapagaw. So ito naman, hindi ko alam kung lalaki or babae. Ayan, sana lalaki yan. Kasi itong barog, eh babae yan. Ayan, so babae ito mga kapagaw. Ayan, tapos dito naman, ayan, isang bato-bato, tapos red colored dove o tawagin nating barog. Ayan.
So sana mga kapagaw eh lalaki or babae ito mga kapagaw. Kung sino sa kanila na yung babae lalaki na dyan. Ayan. So bata pa sila mga kapagaw. Ayan. So mailap pa sila kasi kapag bata pa lang sila na hindi ko na tawag nun, na unfeed, medyo mailap sila. Ayan. So maganda sana kapag nag-crossbreed ito mga kapagaw. Ayan. So sana babae lalaki ito mga kapagaw. Tapos ito naman, ayan, oh. So mailap pa sila kasi batang bata pa sila. Ayan. So ito, yan yung ringneck dove na yan, eh crossbreed yan mga kapagaw. Ang tatay nila, yun, yung andun, na crossbreed ng barog at ringneck dove. So tingnan nyo yung mukha niya, eh kakaiba mga kapagaw, yung palapad. Ayan, no? Yung mukha niya eh palapad. Ayan, tingnan nyo, ang ganda. Tapos yan naman eh spotted dove. Ayan. Anak nila ni Bronson, tatay nila. Ayan, si Bronson. Tapos pati yun. Ayan. So pinaghiwalay ko. Sana. Ayan, andun na yung itlog nila, oh. Ayan. Oh, yung itlog nila. Tapos dito naman yung mga lovebird natin. Ayan, so ibebenta ko na sana kaso parang nahihinayang ako kasi matagal na sa akin to. Kasi ang problema ko dito, puro namamatay yung mga anak nila. Kaya hinayaan ko na lang kung ano yung mga <laughs> ginagawa nila dito sa loob mga kapagaw. Tapos ito naman, yung anak ni Bulma na nag-iisa mga kapagaw. Ayan, sayang, nag-iisa lang kasi. Ay, ano, teka lang. Ano, nag-zoom na. Ayan. So, nag-iisa lang yung anak nila. Ayan, oh. So, nag-iisa lang. Ayan. Ito si Bronson, oh. Laging nandito sa kamay ko. Tapos, dito naman yung parakit natin, may itlog na sila. Ayan. So, hindi ko sila iniistorbo at laging tinitignan. Ayan, para hindi sila magtampo. Ayan, oh. So, sana makapagparami tayo dyan. Ayan, oh. Ayan. Tapos, dito naman, ayan, yung crossbreed natin. Ito yung the best na alaga ko. Crossbreed mga kapagaw. Ringneck dove tapos barog. Ayan, oh. Oh, di ba? Ganda. Crossbreed yan mga kapagaw. Ayan. So, nag-transport dito mga kapagaw. So, maganda at maliwanag. Ayan. Ayan, oh. Laging sumasama si Bronson. Ayan, yung mga crossbreed natin. Ayan. So, batang-bata pa lang sila kasi batang-bata pa sila kasi medyo mailap na sila eh. Kapag matured na yan, hindi na sila magiging mailap mga kapagaw. Ayan. Yung mga crossbreed natin.
Ganda. Tapos dito naman. So lalabas na tayo. Ayan o, si Bronson no, baka sasama. Oops, dyan ka lang. O, di ba? Kitang-kita na. Oh. So dito, ayan. So yung kalapati natin, may kalapati na rin ako mga kapagaw at hinuli ko na sila. Ayan o. So may itlog na sila dito. Ayan, so nakabukas yan, ayan o. At may anak sila. Ayan. Tapos dito naman crossbreed, ayan. Ayan, so hindi pa sila nagpe-pair mga kapagaw. Ayan o. Tapos yung bato-bato natin, ayan o. So hindi pa pumipisa yung itlog nila. Ayan, so papakita ko sa inyo. Ayan, so dito lang tayo, ayan o. Ayun. Ayan. Ayan. So hindi pa sila pumipisa. Ayan, tago natin. Tapos yung serama natin, ayan o. Nainitan na sila. Tapos dito naman yung anak nila na bato-bato. Ayan. Ayan. Tatay nila yun, mga kapagaw yung dito. Tapos dito naman, ayan, yung barong natin na pair. Ayan. Anak yung breeder natin yung andon. So may nahulog na itlog, ayan o. Sayang, yan. Itlog nila yan mga kapagaw. At eto, yung nag-iisang alimukan natin na namatay yung asawa niya. Ayan, sayang, nag-iisa na mga kapagaw. Ayan, so ito yung loft ko. So malaki. Ayan. So kakaunti na yung nakalagay dito kasi andun na lahat yung mga iba. Ayan. Ayan o. So yun, babae tsaka lalaki yan mga kapagaw. Pero yung spotted dove hindi pa tawag doon, nagpapalandi. Kaya hindi pa nagpapaasawa. Ayan o. So pasok tayo dito. Ayan, makikita. Oreo. Yung aso ko, tagabantay. Pinapakawalan ko na siya. Ayan. Oreo. Ayan, yung dalawang baby. Magpinsan yan, magpinsan. Ayan. <clears throat> Ayan. Kapag tanghali, mga kapagaw, eh, nakahiga ako rito. Ayan, so dito, ang sarap dito kapag nagtatambay ako. Ayan, ayusin natin. Ayan. Ayan, ganyan lang. Oh. Ayan, nakahiga ako dito. Ayan, nakahiga ako rito. Relax. Relax lang mga kapagaw. <laughs> Ayan. Habang tinitignan sila. Ayan, oh. Oh. Ayan, si Bronson. Bronson, halika.
Bronson. Yan, mga alaga ko. Oh. Ayan. Kapag gusto ko magmerienda dito, <laughs> yung mga mansanita natin. So hindi pa, ayan no, hindi pa pwede to. Ayan. So may bunga na. So hindi pa pwede. Matigas pa. Ayan. <laughs> Oops. May pugad dyan, oh. Oh. Ayan. So relax lang tayo dito mga kapagaw. Oh, diba? Ganyan lang yung ginagawa ko rito. Higa-higa lang habang tinitignan yung mga alaga natin. Ayan. At pa-subscribe na rin mga kapagaw. Ayan, salamat sa inyo. Ayan. At salamat sa panonood sa akin mga kapagaw. Ayan, so dito na tayo magtatapos. Ayan, salamat.